So ayan nga guys, dito nga kami sa sementeryo ng Buracan, no? So dadalawin ko muna dito ang aking papa kasi ang super tagal na ng panahon ay hindi ko nadadalaw, no? Yan, punta na tayo dito guys. So ito yung mga nakalibing dito. So maano lang siya. Mm-hmm, merong ganyan, oh. <laughs> Matarik. Matarik. Ito medyo maganda. So dito dati, nung maliliit na pa kami is walang mga gurganito, wala pa yan. So ngayon lang yan nagkaganyan kasi syempre mayroon ng uh, mga pera-pera ang tao. So dito mayroon din namang naka ganito din. Nangatumba ang poste. Ayan. Ito yung pina, ito yung niyog na pinakita ni Papa sa panaginip ko na dito yung natutuluan siya pag nag-ulan. So dito pala sa ilalim si Papa, no mano? Say.
Tulo na sila dire.
Oo.
Una si Papa nimo, sunod anak ni Kino. Pantulo ni si Lodi.
Mm. Si Papa kasi nakabaon lang siya sa lupa dati. Kasi syempre, sobrang hirap pa natin dati. Mahihirap pa talaga <laughs> tayo. Ngayon mahirap pa rin tayo.
Pero
So ayan si Papa, nandyan sa ilalim. Sa lupa siya nakalibing. Kasi hindi pa naman uso tong ganito. So ngayon, ilan na sila? Yung pinatungan si Papa ng ganito.
tulo, tulo na.
Tapos pagkamatay naman ni Tia, eto, si Tia Lodi, pamangkin ni Papa, es nilagay din dyan si Tia.
Pamangkin niya.
So dito yung mga abilong. Eto yung abilong. Yan. Asan yung pangalan ni Papa din? Wala, no?
Oh, gani kay wa magani siya.
Mm-mm. Sayang. Kaya nga dapat gusto kong ipakuha si Papa kaso hindi na pwede.
Kato na lang to sa kumon.
So ito. Ito yung paglibing, mga ilang araw na panaginipan, pinakita ko sa panaginip niya na malaki ganito ang biak sa pinapauwi ni ako ni Papa, si mali, malaki ang biak ng ano niya, libingan niya, no?
Ni
So ito, pinakita rin ito sa akin, gaya kanina sinabi ko na, sabi niya umuwi ka gang kasi natutuluan, kapag umulan natutuluan ang kanyang nilibingan sa kanya. So yan. Ito pala ay pupunta kami sa Komon at doon na kami magtitirik ng kandila kasi nga syempre sa mga ganito ay komon na lang talaga magsisindi ng kandila, no?
Sila ang manghod ang butang.
Ay manghod ni.
So, yan, mga ganito sa paligid. Kasi, nililinis lang to dito is pagdating ng uh, November one. Yan, ganito.
Tulo kay ni sila kay
Uh, malinis. Lahat yan dito mga idol ay malinis yan dito. Walang, walang mga ganitong damo-damo. So, pag mga ilang buwan na lang, mga ilang buwan ay madumi na siya. Ito, tumutubo na yung mga damo-damo.
ang napatyan ani dito.
So, dati ta talaga takot ako sa mga sementeryo. So, ngayon hindi na ako. Simula nung nagbablog ako, hindi na ako natatakot. So, ma'am, punta na tayo sa ano, sa common.
Ingon siya Delinda Tabang.
Ikaw una. <laughs> Ikaw una, ma.
Kani
Ito pala yung sa tiyo ko. Harapan lang sila. Ito kay Tiyo Lino.
Manuel Umagad gihapon diha.
Nagsunod-sunod lang pala sila.
Oh, kami
Ito. Hindi uso ang ano, no?
Aladin Umagad gihapon.
Ay, may, ay, ito yung libing ni Manoy Laden. Tingin nga. Ah, ito pala yung libing ni Manoy Laden. So baka may, wala naman sigurong ahas ni.
Magkuan kay
Dito pala kay Manoy Laden, no? Ito yung kapitan sa, noon, kapitan sa Kabanuyuan.
sabay-sabay lang sila.
Oo. Ito kay Manoy Laden. Sobrang pogi pa naman to ni Manoy Laden. Laki ng tao yan. Tapos dito, magkakamag-anak lang pala sila dito lahat. So ngayon, mag-umpisa na kami pupunta sa Kumon. Yun, oh.
Meron kita.
Saan ang Kumon? Ah, saan pala ang Kumon dito?
Wa na kuan.
Ha?
Wa na.
Wala na dito ang Kumon. Dapat may simbahan dito sa Kumon.
Dapat noon wa lay wa lay wa lay nang puro
Bakit hindi to ni-request sa ano, ma? Sa ano?
pobre ang kuan.
Urong gani.
Donasyon lang ni diri sa akong uyuan.
Uy! So, ibig sabihin, itong lupa na ito sa tiyo mo.
Oh.
Sa tiyo ni mama, itong lupa na to, eh, itong lupa na to na ginawang sementeryo ay gidonate lang pala to dito para may mahimlayan ang mga namayapa.
Andring.
Pala ang lolo namin. So, ito, ito pala ang lolo namin ngayon, no? So, yan.
Ma kay kita abukong.
Mm-mm. Kawawa naman ito.
Ay igat.
Ilang taon na to si lolo, ma? Ito, ito ginapangan na talaga ng ano. Lininisan ko muna itong, di, ay, sorry, lo.
Sagay na, sagay na lang kay iyahan ang kuan diha.
Sorry, lolo.
Dali na, dali na, daghan diri ang kuan.
Yan, ang lolo ko. Lagay natin.
Sige na.
Mm-mm.
Dapat na.
Uh, sitwasyon dito sa sementeryo. So, hindi talaga natin maikot. Ay, bakit may mga buto yan dyan?
Mao ning kumon.
Dyan, dyan na lang kawawa naman yan.
Mao na ning kumon dire. Dinhita. Tag isa-isa ta.
May, bakit hindi to nililibing nila?
Dili kay gihab wa na.
Di naman nailibing.
Sapat dyan.
So, mayroon, ito, buto din ito.
Hmm.
Mm, buto din yan.
Ayaw na gani diha tamak-tamak. O diri o.
Ang kawawa naman yan, oh.
Wa ta kahibaw og kinsaon basta.
Matanda yan.
Mm.
Hindi na mailhan. Ay, grabe naman ito mga idol. Mm, ayan, oh. Hindi na namin ito, pag ano na, hinahakad na nila, inaano na lang niya. Kawawa naman, oh, buo pa yung ngipin ni... Hindi natin alam kung babae o lalaki, no?
Ah.
Ito, buto din yan siguro. Yan, mga buto din yan.
Oh, diri ra ta kay man sila og naman.
Sige. Ito, lahat lang alam kung saan na nakalibing. Kasi kapapanganak pa lang noon, yon. Lahat na yan dyan. Yan, marami pa yung mga buto-buto pala dyan.
Bag-o lang na.
Mm-mm. So, ayan. Sa wakas, nakadalaw. Ang ilang taon na ako, nasa twenty years na siguro, mahigit na hindi nakadalaw dito kay Papa.
Niadto gani pa ingon cementerio mo?
Try natin dito konti. Mm. Marami din pala dito. Marami ditong ano, nakalibing, papunta doon. So, yun, may cross lang na ano. Hindi, <laughs> parang, parang tumatayo balahibo ko doon banda mga idol. So, dito lang tayo kasi nga, maano, masuk, maano, ma, ma, marami sanang mapupuntahan doon. Kaso lang, natatakot ako baka may mga ahas dito. Mm-mm. Ayun, papunta <laughs> tayo si mama. Dito, okay, okay pa. Dito, may parang may bagong nilibing, oh. Dito. Siya.
Ha?
Nahunag.
Di man na katagal.
Kaya nga, nahunag siya. Aray ko.
Kani ang mga pamilya ni niya diri ni Pedrano.
Ito ang matandang matanda na talaga siya, oh. Mm. Grabe.
Pedrano ang apelyido.
eighty-seven lang.
Ah, eighty-seven.
Ay, eighty-seven na ba? Matanda babae siya, oh. Mm. Tumpag na mga idol, oh. Sayang. So, hindi na na, ano, sa mga kamag-anak. Mm. Natatakot ako magala-gala dito kasi nga, ah, ano, sana, oy, libon. Madaming damo. Uy, dito din, oh, mayroon din ditong, kaso lang, na ano na siya, yung pansyon niya is nagiba na kasi nang dahil sa ugat, mga ugat diyan, no? Mm-mm. Yan, oh, kawawa naman talaga. So, yan. Dito, ito, mayroon din siyang nakalibing dito. Paapak lang, ha?
Wal gani soy-soy.
Mm-mm.
Gahi gikag ulo ha.
So, yan. Doon, ma madami pa pala. Papatong.
<laughs> Ganda sa na pumatong kaso lang. Kat, ngangati ako. Ayan, mababa na tayo. So, mas maganda talaga dito na mag-ikot-ikot sana kung ano, yung yung, sana ay, malinis.
Away kugos, way kugos. Away kugos.
Kasi hindi ta tayo takot sa ahas.
Tara. Gahi kag ulo ha.
Mm-mm, nakalabas na nga dito yung mga ano, yung ibang mga buto, nakalabas lang. So, syempre, na, naka, naawa ako. Then, nakakawawa din magtingin. Ayan din, oh, ha? Mga pansyon yan dyan. Pag ganito kasi, hinahakad na lang nila, no? Inaalis. Pag dito, kailangan nakabantay talaga lagi ang mga kamag-anak or eh, babayaran ang o kung pagdating ng five years kasi para hindi huhukayin tapos itapon na lang kung saan saan, no? So ito dito, ito, eh, ganito po yung uso noon, ganito yung kay Papa dati. May nakalibing siya pero hindi pa, uh, hindi na simento. Eto, ayan din, no, nagbiak-biak na. So ayan. Hindi na nga tayo magpunta dyan mga idol kasi nga parang iba ang pakiramdam ko. So dito naman, Saint Peter naman, oh. Born John fifteen, nineteen twenty. Tapos mas matanda ito. ninety-five years old. Oh, grabe guys. Dito, ninety-five years old na ang iyang edad. Namatay siya, no? Mambog. Ah, taga Mambog pala ito. Dimasalang Masbate.
Ay, picture na niya sa
Mm-mm. Mabab aray ko. Bababa na nga tayo. So guys, ganito lang ang ating maikot dito sa uh, cemetery ng BURACAN. So yan oh, mayroon din dyan. Natumpag na siya. Oo, dahil siguro to sa bagyo. Natumpag. Grabe ang damo, masukal na damo dito. Cemetery yun namin. So dito mayroon ding mga ganitong bulaklak mga idol. Oh. Tapos dito din, oo, mayroon din ganito. Oh, may saging, okay. Kinakain. Ma, kinakain ba itong saging dito pag nahinog?
Oo no.
Sa tao?
Oo, pangayoon sa
Ah, may mga saging. Oh. Kala ko hindi nakakainin dito pag ano, ah, uh, kasi bawal na, di ba? Mm, dito din, mayroon din dito. Oh, mayroon din dyan, oh. Sana kung, yan, papunta doon, oh. Ay, may bagong libing doon. Patuloy tayo, mga idol, na maglakad-lakad.
Mapaw, pwede ka
Ay, mayroon pa dyan, oh.
Si Walterio. Sana yung nakaganyan ang libingan.
Ito niya.
Ito yung nagpakamatay?
Oo.
Ba- matanda na siya, nagpakamatay?
Na diha.
Bakit?
Uga ang iyang umagad Amerikano na diha ay makita ang
Ay, eto pala yung nag, naghikog daw, nagpakamatay daw ito. Ayan. Tapos ayan, oh, si Antonia, ayan yung nagpakamatay.
Antonia.
Oo.
Antonia.
Tara, let's go. Ayan, bata pa, oh. No, no, bata pa.
Ambot ang kantsuan nito.
Tara. Tara na.
Oo na.
Hmm, mayroon ding buto, oh. Kawawa naman ang buto.
Okay, siyempre naghimo ara man nagkahon.
Minakad na lang ang mga buto nilagay dyan, oh.
Ninya.
Mm. Yan, oh.
Sa to'y ba na? Kanyete aw sa to?
So, yan dito mga idol, oh. Mm, mayroon pa ditong banda pala. So, ito, matabi ng kalsada dito, no? Oh, magmurmatin. Ah, doon tayo dadaan kasi may tulay dito, eh. Ito, may imbornal dyan. So, dito tayo dadaan. Mm, mm. Mayroon din dito. Sa mga gan ganito, mayroon lang ganyan. So, ikot tayo dito konti, ha. May sombrero din. Eh, hindi ko alam kung sombrero ba yan sa namatay or ano. So, dito. Oops, may gumagalaw. Ano ba yan? May gumagalaw. Halika dito.
twenty twenty-five pa ni.
Ano kayang gumalaw? Baka ahas.
January two, twenty twenty-five.
Dito. Halika ko. So, mayroon din siyang nakalibing dito. May koros siya dito. Mm-mm. Ito. Takot. Takot ako mga idol pag may gumalaw kasi ahas nga. Ahas, may ahas dito. Libing din yan, pero hindi pa na nasiminto. So dito is parang bago pa siya. Kasi ito yung pinatungan sa iyang kabaong. Tapos yan, may, may sapa dyan, no? Yan, may sapa. Ito yung sinasabi ko kay mama na bago.
twenty twenty-five pa po oh.
Mm. Mont Monterde, oh!
Pedro. Monterde.
Sa Los Tiano.
Sa sa ano si Monterde.
Ay, baka si ano to? Oo, si Noy Saloy.
Ay, ang lulo ni Richmar.
Oo. Ito, Oh, patong lang tayo dito kasi si kapitbahay namin to, si kamag-anak din namin to. Napaka, ano to, napakabait ito na kapitbahay namin doon sa rancho, no? Pag wala kaming makain, tapos pupunta kami sa kanila is uh, binibigyan kami ng pagkain. So, dati pag bakasyon ko is buhay pa. So, ngayon pala ay patay na siya. Eto siya. Ito nakalibing. At least mayroon na siyang nasiminto na siya, no? So, ganito. Parang nakaka, ano din na, nakakamimiss lang yung buhay noon na mabait. Tapos, dito na siya na ngayon, nakalagak, no? So, ayan, dito tayo mag-ikot-ikot. So, at least, uh, kahit paano ay nadalaw ko pa rin, no? So, dito, <laughs> pupunta, punta nga tayo dito. Kasi doon kami banda kanina. So, malawak pa pala dito. Malawak pala itong dinunit ng, uh, ano, kamag-anak ni Mama. Yung itong lupa na to ay dinunit pala sa kamag-anak ni Mama. At least, uh, mayroon siyang nagawang maganda. Kahit yung mga kababayan natin na, na, na nahimlay na, at least, di ba? May, may libingan silang ganito. Hindi kung saan-saan nakalibing sila, no? So dito, nakakalungkot ng mga idol kasi yung ka, sa tagal na ng panahon ay uh, hindi na nasikaso sa kamag- kamag-anak. So nahuhukay yung buto ng mga uh, mahal nila sa buhay na namayapa. Tapos uh, natatapon lang kung saan sa ano. Kaya yung kapatid ko, inabangan ko talaga pag five years ay pinahukay ko na talaga kasi para hindi matapon siya kung saan saan lang. Kasi tayong tao, kahit wala na tayo sa mundong ibabaw na ito ay sagrado pa rin tayo, no? Sagrado kasi uh, papa ko, sa mga kapatid kong dalawa, talagang pinakita niya sa panaginip ko, lahat is totoo. So ayan, pupunta pa tayo banda doon. Pero papunta doon mga idol, hindi na talaga. Kasi kanina pagpasok ko dito ay may gumalaw. Ahas nga ang ating nakita. So dito lang natin ipapakita, no? Pero habang <laughs> nagkukwento ako, siyempre tumatayo yung balahibo ko kasi iba dito yung sementeryo at iba rin doon sa Maynila. Kasi dito, siyempre, <laughs> ano, kahit tumatayo yung balahibo natin is patuloy pa rin tayong mag-iikot-ikot dito ng kunti lang. So, oo.
Mano ni Richmond?
So, yan. So, dito, mayroon ding, kasi mga idol, dito ay hindi uso ang karo sa patay. So, ganito, pag binuhat ang kabaong, ganito. Mm-mm. Dati kasi, ayan o, may mga cross, hindi pa siya na semento. Tapos dito si, uh, nasemento na rin yan siya, no? Ayan. Mm-mm. O, dito, nasemento na rin. So, diyan banda is, <laughs> ganyan pa rin siya. So, hindi na, hanggang dito na lang tayo mga idol kasi Nakakatakot pauso noon. Kasi ang papa ko nung namatay guys, no, kaya hindi namin napasiminto, hindi napagawa ng mitsyon niya kasi uh, noon, noon talaga no, ay pag namatay ka is uh, mamatay ka ngayong araw na to, so kinabukasan kailangan ka ng ilibing kasi mangangamoy. Kasi yung papa ko is nung buhay pa si papa ay hindi talaga, sabi niya, hindi daw siya magpa-embalsamo. Kaya yun talaga ay nakabaon lang siya sa lupa, tapos pinatungan na nga sila ng dalawang kamag-anak. So hindi ko na si Papa makuha para sana ilipat doon sa malapit, no? So ayan, sa ating mga viewers, maraming salamat guys sa inyong lahat sa uh, pagtangkilik. Ako man ay hindi naka, yung may naramdaman man ako dito sa sementeryo na ito na habang nag nag-iikot-ikot tayo ay talagang may naramdaman tayo na parang tumatayo yung balahibo ko. So iba talaga ang uh, pakiramdam natin ngayon, no? So ayan. So maraming salamat sa inyong lahat guys. So ayan, bye.